Ipinapakilala ang 2025 na modelo. Ang Honda Wave Alpha ay isang sikat na modelo na napakasikat sa merkado ng Vietnam. Sa pangkalahatan sa mga tuntunin ng disenyo, ang Wave Alpha na motorbike ay walang masyadong maraming pagbabago. Ang Wave Alpha 110 2025 ay may timbang na 96 kilograms. Ang taas ng upuan ay 770 mm at ground clearance ay 134 mm. Ang motor ay may telescopic hydraulic shock absorbers sa harap at cylindrical springs sa likuran. Ang bagong display clock ng Wave Alpha 2025 na motorsiklo ay nananatili sa anyo ng isang mechanical na analog. Gayunpaman, sa bagong bersyon ng 2025, magkakaroon ng pattern ang background ng dashboard at magdaragdag ng mga magagandang texture. Ang mga parameter tulad ng speed indicator, gasolina, transmission, ay lohikal na nakaayos upang mapadali ang notifikasyon ng motor. Ang mga ilaw ng Wave 2025 ay dinagdagan ng auto-on na feature para makatulong na limitahan ang sitwasyon ng pagkalimot na buksan ang mga ilaw sa gabi. Ang mga bombilya ay halogen bulbs pa rin, ngunit ang hugis ay medyo maganda at kahanga-hanga mula sa kabaligtaran na anggulo. Ang lock ay mechanical key pa rin, ngunit ang lock ay na-upgrade na sa isang 3-in-1 na lock na may isang electric socket, isang antigong lock, isang magnetic lock. Bilang karagdagan, ang anti-rust cover ay nagdaragdag din ng karagdagang layer ng proteksyon sa motor. Ang tambutso ay medyo naitaas sa dulo, mas mataas kaysa sa mga lumang bersyon ng Wave. Ang exhaust pipe na nakaharap sa itaas ay mukhang mas nakaestilo at pinipigilan ang pagbaha kapag naglalakbay sa tag-ulan. Ang Wave Alpha 2025 ay nilagyan ng single-cylinder engine, 109.1 cc, maximum capacity na 6.12 kilowatts, 8.2 horsepower sa 7,500 RPM, maximum torque na 8.44 nanometers sa 5,500 RPM, na may 4-speed round gearbox.
Electric start at foot pedal. Bilang karagdagan sa pag-upgrade sa isang 110cc na motor, ang kagamitan na may mga offset cylinder at piston ring ay naayos na. Sa makatuwid, nakakamit ng Wave 110 2025 ang pagtitipid ng gasolina ng hanggang 10% kumpara sa 2016 na bersyon. Hanggang dito na muna ang ating update sa bagong paparating na Honda Wave Alpha 110 2025. Hanggang sa muli at paalam.